Magandang araw, mga katubal. Ako'y may kikwento sa inyo. Kahapon eh, ako'y may nakuhang kotse, ari Toyota Camry 2008. Ari bali kuwan, minessage ko yung may-ari eh, Sabado. Tapos sila ay nasa Corpus Christi. Sila day nag out of town. So expected ko, sabi babalik daw sila ng mga Lunes after 2 days. So nandun sila sa Corpus ng Sabado, babalik sila ng Lunes. Sabi, ako daw yung unang nag-respond sa message at sumagot. So sa akin daw ibebenta. Hindi ko niya expect na rin mapapa sa akin. Di garnya ang kwento na re. Di ako minessage nung mga alas 9 ng umaga. Sabi sila daw yung mga 2 to 3 hours in nandun yung mga 12:30. Sabi ko, sige. Ako'y pupunta sa inyo. Sabi, nagkasundo kami sa presyo. Bale, ang kasama ng kotse kuwan, yung susi, title at saka yung ang kotse, clean title. Tapos ganito nangyari, sabi, binigay niya sa akin yung address. Bali, ito yung kotse. Papakita ko sa inyo yung kabuuan ng kotse. Oh. Ayan. Yan ay 2008 Toyota Camry. Ikutan natin ang buong kotse. Ayan. Makinis naman siya sa kanyang age. Sa kanyang 2008. Oh, ikutan natin ang buo. Ayos ang bubong, walang tama ng hail. Ang bubog makinis, kumpleto yung salamin, kumpleto yung door handle, kumpleto yung hubcap, makapal yung goma. O, maganda yung harapan. Kumpleto yung emblem. O, okay yung ilaw. Mga goma niya yung makakapal. Ayan, o. Kumpleto yung mirror. Yan yung door handle niya. So buksan natin yung compartment. Pag nabuksan natin yung compartment, ito yung compartment niya. Yan, malinis. So chinek ko agad dito kung may reserva. May reserva siya, may pang reserva, pangkalag ng gulong, tire wrench, jack niya, kumpleto, ayan. So okay na doon. Yung iba kasing nagbebenta, kinukuha pa yung reserva at saka mga tire wrench eh. Kaya pag bibili kayo ng pre-owned, Tingnan nyo rin, abay puhunan din yun pag nakuha nyo na yung kotse. So tingnan nyo natin yung loob. So yung loob, oh, malinis naman sa kanyang age. Ayos ang manibela. Ayan, ayan, paikutan natin. Upo ano. Maganda yung headliner, intact naman, hindi kuwan. Medyo madumi, madali lang yan linisin. Ayan, ito yung tools na pinangkuhan ko kahapon, pinang-tight sa goma. Ayan, buksan natin yung makina, yung hood. Pakita ko sa inyo yung makina. Ito yung makina niya. Ayan o. Yung tipong basta pinaandar, ginamit, hindi na pinupunasan. Yung nagme-maintenance lang, yung nakakapag-check. So nabili ko ari walang battery. Wala yung battery. So binili ko siya sold as is. So may tagas yung pinaka valve cover niya. Natural lang yan sa age ng kotse. Madali lang yung i-fix. So kahapon tinry kong paandarin, hindi siya tumuloy. So idadiagnose ko kung anong sira. Yan yung kabuuan ng makina. Tinitingnan ko kasi halimbawa pag may history ng overheat, check ko yung oil cap niya kung may parang may kuwan, parang maputi-puti, yung parang milky substance. Ito rin, wala namang sintomas ng overheat sa radiator. Oh. Ayan. Subukan natin buksan. Ayan oh. Ayan. So, tingnan na lang natin kung anong problema ng kotseng ito. So, ano, natingnan ko na, pumasa na sa akin yung overall ng itsura ng kotse. So, tiningnan ko naman ngayon yung title niya. So, ito yung title niya. So, yung title, chinek ko yung VIN number, yung 5174, tapos dito ay 5174 din. So, parehas siya sa VIN number. So, nandun yung year 2008, yung make Toyota, yung body style 4 door, tapos yung Camry model, tapos yung may-ari. So, ito yung pangalan niya dati nung si Dalaga. Nung kinasal siya, so nagpalit siya ng apelyido. So ito na. So pinangalan niya sa mag-asawa. So pinirmahan nila yung signature of seller. Dito dapat papepirmahan ninyo sa seller. Seller yung mag-asawa. So make sure na free from lien. Ano, oh, na-release na yung lien.
Tapos sa likod naman, kasi ito ang nag-finance. Yan. May permado rin yung seller dito, yung mag-asawa. Tapos yung kanilang printed name. Tapos date of sale, pinablangkuhan ko na lang kasi hindi ko alam kung kailan ko palilipat. So, ganon. Ganon din, nagdala na ako ng application of Texas, application for Texas title. So may perma na sila pareho. Yan. Saka yung printed name nila. So, ganon, ganon pag nabili ng kotse. Basta pumasok sa standard mo, na test drive mo, okay, ayos ang AC, ayos ang gulong, ang preno, ako, ang makina, tapos yung itsura ay maganda, pasok sa panlasa mo. So, magne-negotiation na kayo ng presyo ng kotse kung gusto mo, mag-offer ka sa kanya. Pag tinanggap niya yung presyo, deal. Tapos tingnan mo yung title, kung clear, kung salvage, rebuilt. Ayun, ganun pag nabili din ng kotse. Yan. So, nung jumper ko ito ng battery, pinag-check ko yung mga gumagana lahat yung mga mirror niya. Yung window, yung wiper, yung wiper washer, yung signal light, yung headlight, yung brake light, yung tail light, saka yung license plate light. So, ito ulit yung kabuuan ng kotse. Ayan o. Maganda pa siya. So, sa mga nakakaintindi ng kotse sa pagmemekaniko, madali lang ito sa kanilang gawin. Hindi naman ako mekaniko. So, basta marunong ka ritong gumawa ng kotse at nabili mo ng ayos, nabili mo ng mura pala, tapos may konti lang sira, ayusin mo, pagandahin mo, nandiyan na yung pera. Karni lamang ang mga diskartehan sa Amerika pag nakakaintindi ka. Ayun. Yan. So kalimitan ang binibili kong sasakyan ay Toyota, Honda. Kasi yan ang mabibili sa mga pre-owned. Tsaka ika nga ang resale value hindi nagbababaan. Saka ayun ang depende rin sa buyer kung anong gusto nila. Minsan na nakabili ako ng American car. Nabebenta rin naman pero sa bilis ng bentahan eh, doon ako sa mga Japanese car. Ayan.
Hindi ko pa naibaba at ako'y wala pang time. Siguro bukas may ibaba ko na to at kuwan. Maasikaso ko. Padalawang araw na itong nakasampa din sa dali ko. So, puputulin ko na yung video ko, mga katubal. Ako'y papasok na sa loob. Isa sige, hanggang sa muli, mga katubal.